Kay kuya mo, di ba? Asa sa'yo?
O, asan sa'yo? Mm. Hindi mo abot. Tulog pa yung may-ari.
Tayo eh.
Hindi ko rin nga abot.
Dapat parehas kayo ng laruan eh. Hindi kayo pwedeng magkaiba eh. Parang kambal eh.
Mm. Si kuya mo nga hindi naiinggit sa laruan mo eh. Ikaw, paabot mo kay papa mo. Ali. Ano yung may-ari?
Anong sasabihin mo? Ang thank you.
<laughs>
Paalam ka dun kay kuya mo.
Sabihin mo, hiramin mo. Mm.
Pahiram din kita pag dumating yung akin, sabihin mo.
Mm, ayan na may-ari.
Kumain kami.
Mm.
Mga eskap, espaghetti.
Spaghetti sa'yo.
Mamaya na pagkatapos ko kumain.
Mm, mamaya na daw. Mm, para di ko mag-away, ha? <gasps>
Ma.
Dapat kasi sinabi mo, <laughs> Cars eh. Di talaga.
At sinabi mo, cars, hindi Pokemon, Pokemon. Dami mong ano eh.
Ayun ako, sandok ko na. <laughs>
Magpaalam ka na kay kuya.